Aries, sa galaw ng mga pahiwatig ng kalikasan ngayon, ang Aries ay may ugaling uunahin ang mga responsibilidad kaysa sa pakikipag-usap ng walang kabuluhan. Malalim ang iyong pasensya, lalo na pagdating sa pamilya, kung saan ang pagkakaroon ng masayang relasyon ay laging prioridad. Sa tahanan, pinahahalagahan mo ang pagkakaisa, at madalas kang maglaan ng oras upang magbigay ng saya sa mga mahal mo sa buhay. Sa trabaho, masinop at maingat ka, pinaplano mo ng mabuti ang bawat hakbang bago magsimula upang matiyak na walang pagkakamali. Mahalaga sa iyo ang diretsahang usapan, lalo na kapag may kailangang ayusin o tapusin. Hindi mo gusto ang paligoy-ligoy, at para sa iyo, ang direktang pakikipag-usap ay susi sa maayos at mabilis na pagkilos. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa galaw ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat at praktikal. Sa araw na ito, ang ugali mo ay umiikot sa responsibilidad, lalo na pagdating sa pamilya. Kung may nasabi kang bagay na maaaring makasakit sa damdamin ng iba, agad mo itong tinutuwid dahil ayaw mong magkaroon ng anumang sama ng loob. Hindi ka basta-basta nangangako kung hindi mo kayang tuparin, sapagkat mahalaga sa iyo ang pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Sa aspeto ng pera, maingat ka sa paggastos at palaging iniisip ang pagtitipid para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Mahirap kang pabayaan sa trabaho, dahil masipag ka at laging nag-iisip ng mga paraan upang mapalago ang kita para sa mas mahabang tagumpay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw ang Gemini ay nagnanais ng katahimikan at pahinga, lalo na sa loob ng tahanan. Mas gusto mong mag-relax kaysa makipag-usap sa mga tao, dahil ang iyong katawan ay humihingi ng pahinga mula sa mga araw ng pakikisalamuha.
Sa trabaho naman, ipinapakita mo ang iyong kasipagan. Ayaw mong magpatumpik-tumpik at hangad mong matapos agad ang anumang gawain. Bukod pa rito, may malakas kang sex appeal sa araw na ito, na nagiging sanhi upang maraming tao, anuman ang kanilang kasarian, ang maakit at handgun ka. Ang iyong personalidad ay nagliliwanag at tila magnito ng atensyon, kaya't maghanda sa mga papuring matatanggap mo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Sa galaw ng mga pahiwatig ng kalikasan ngayon, ang Cancer ay madaling mainis at hindi mahilig sa mga mahabang usapan. Mas gusto mong tapusin agad ang mga bagay-bagay ng walang pasikot-sikot. Sa aspeto ng pera, napakaingat mo at ayaw mong masangkot sa anumang bagay na may halong kalokohan o panganib, sapagkat ang hinahangad mo ay tahimik na buhay na walang aberya. Pagdating naman sa iyong relasyon, walang puwang ang selos sa puso mo dahil punong-puno ka ng tiwala sa iyong mahal. Mas gusto mo ring mag-ipon para sa hinaharap, upang masiguro ang mas maayos at masaganang buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Sa araw na ito ang Leo ay mas gusto ang katahimikan at hindi madaling kausapin. Sa pamilya mo, gustong-gusto mong makipagkwentuhan at magbahagi ng mga bagay, ngunit sa ibang aspeto, mas pinipili mo ang tumahimik at magmuni-muni.
Sa trabaho, masinop ka at inuuna mong matapos ang sariling gawain kaysa makipagtsismisan o makihalubilo sa mga kasamahan. Wala kang intensyong agad tumulong sa iba kung hindi pa tapos ang mga responsibilidad mo. Sa pera, may kaluwagan ka sa pagpapahiram, lalo na sa mga taong talagang kilala mo at mapagkakatiwalaan. Ang generosity mo sa pinansyal na aspeto ay madalas nagdudulot ng pasasalamat mula sa iba. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan bang Virgo ay madisiplina at mahigpit pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa pera. Ayaw mo ng usapang may kasamang suhulan o pag-utang, at mas pinipili mong mag-ipon mula sa sariling kita.
Kilala ka rin sa iyong katapangan at prangka kapag nasa tamang katwiran, walang pag-aalinlangan na magsalita ng diretso, hindi ka madaling magselos, at palagi mong inuuna ang paggawa ng mabuti, lalo na sa mga magulang. Ayaw mo rin ng pakikipag-usap sa mga taong may plastik na ugali, at mas pinipili mong mapalibutan ng mga totoong kaibigan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay may ugaling hindi mahilig sa mga usapang may kayabangan o pagmamalaki. Maingat ito sa mga ginagawa upang masiguradong may mahabang pagkakakitaan at kapag nangako sa pamilya, tiyak na tutuparin. Hindi nito gusto ang pakikialaman ang mga gamit, maging sa tahanan man o sa trabaho, masipag itong kumilos ng tahimik, ayaw ng tsismisan at walang saysay na pag-uusap, maaruga ito sa magulang at laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan, maingat din sa usaping pera, kaya't hindi basta-basta nagpapautang upang mapanatili ang seguridad ng kanyang kinikita. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay may ugaling mabilis mainis lalo na sa mga usapan na walang direksyon. Hindi nito gusto ang usapang may pagmumura o kabastusan, kaya't pinapanatili ang disiplina sa tahanan, matalino sa trabaho. Bago magsimula, sinusuri muna ang mga plano at masinop sa bawat galaw. Mahirap itong pakiusapan kapag nanindigan na, dahil malalim ang prinsipyo nito, hindi ito papasok sa mga bagay na posibleng magdulot ng panganib sa trabaho. Sa pagmamahalan, malambing ito at maasikaso. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay kilala sa pagiging tapat at hindi kayang suhulan ng pera, lalo na sa trabaho. Masipag ito at masinop, mapanuri sa mga gawain, at laging handang gampanan ang mga responsibilidad sa tahanan.
Malakas ang pakiramdam nito, kaya't hindi basta-basta mapapakiusapan sa mga bagay na hindi ayon sa kanyang prinsipyo. Wala sa isipan nito ang selos, dahil laging may tiwala sa minamahal, maaruga sa pamilya, lalo na sa mga magulang, at palaging handang maglabas ng pera upang masiguro ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay maingat at matalino sa bawat salitang binibitawan. Kapag kinakailangan, kayang ilabas ang tapang upang ipagtanggol ang sarili at mga mahal sa buhay. Masikap ito at laging inuuna ang mga pangarap para matiyak na maibibigay ang mga pangangailangan ng pamilya. Hindi nito gusto ang kalokohan sa kita ng pera, kaya't maingat at hindi papasok sa mga bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho. Masinop ito sa kinikita at hindi basta-basta nagpapautang upang mapanatiling matatag ang kinabukasan ng pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay matalino at mapagsuri sa bawat sitwasyon. Hindi ito basta-basta maipapahamak dahil malalim itong mag-isip at mabilis na nasusuri ang bawat hakbang. Maiksi ang pasensya nito sa mga usapang walang kabuluhan, kaya't iniiwasan ang mga ganitong diskusyon. Matapat ito sa trabaho, at laging nagsisikap upang masigurong may mahabang hanap buhay. Pangarap nitong mabigyan ng masayang buhay ang pamilya, at may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay matyaga at masinop sa mga gawain. Hindi ito madadala sa mga suhulan o katiwalian, kaya't maingat sa lahat ng bagay, lalo na sa trabaho upang masiguro ang mahabang pagkakakitaan. Sa tahanan, laging masaya ang aura nito upang mapanatiling masigla at positibo ang bawat isa. Kapag nangako, tiyak na gagawin nito ang lahat upang matupad ang sinabi. Maingat din sa mga sinasalitang salita, iniiwasan ang makasakit ng damdamin ng iba, lalo na ng pamilya.
Upang mapanatili ang magaan at masayang kapaligiran, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.